Hi mga ka-owner, uh, dito po tayo ngayon sa ating karinderya, no? Ayan po, grabe pong ulan dito mga ka-owner, no? Kahapon pa po ito, malakas talaga ang ulan, no? Baha. Maraming nabahaan na mga kabahayan. Mabuti na lang dito sa amin ay hindi po masyadong mabaha, no? Yan po ang ulan dito mga ka-owner. Ayan, oh. So, ibig sabihin po mga ka-owner, wala masyadong mga customer, no? Ito po ang ating mga ulam, no? So, ayan po. Uh, uh, time check is eleven twenty-five. So, wala pang masyadong kumakain. So, tingnan natin mamaya mga alas dose, mga twelve o'clock, no? Magda- magsidatingan na po ang ating mga customer. Yan po ang ang crispy fried chicken, ang abis. Yan po ang uh, cheese disal, no? Walang wala masyadong mga tao kasi po ay maulan. Yan po. Sa ibang mga sa ibang mga store, sa ibang karinderya din. Mabuti pa sa kabila ay meron pang isang customer. So ayan mo mga ka-owner, no? Bigay lang po ako ng tips mga ka-owner, kapag ganito pong uh, maulan na panahon ay dapat po na magmasid-masid tayo sa panahon, no? Uh, bawasan po natin ang ating mga menu katulad ng ginagawa ko, no? Yung gulay namin ay hindi ko po niluto yung may gata. Tingnan nyo po. So ini bawas ko po yung may mga gulay na may gata kasi hindi po mabinta ngayon kasi umuulan. So yung sabaw lang namin, saka itong dinuguan, always naman yan. So itong munggo, then itong alawoy. So yung mga langka namin na ginataan, yung mga pakbit, saring gulay na ginataan ay inaalis ko muna kasi po ay maulan. So ito lang po yung mga walang gata. Ayan po, meron kaming bagong menu, itong uh, balat ng barilis. Yun, tingnan nyo po. So ayan po yun, ang ating balat ng barilis. No? Yun ang bago kong menu today. Pero sad to say, walang masyadong customer. But hindi naman tayo mawawala ng pag-asa kasi mataas pa naman ang araw, no? eleven thirty pa naman. So I hope na maubos po ito ngayong araw.
So ayan po ang
Ang ating pork kilawin mga ka-owner, no? Lumalaban, dalawang serve na lang po yan, no? So, so yan po mga ka-owner.
At mga ka-owner ay uh, tips ko, tip ko lang po na uh, kapag ganito pong umuulan ay bawas-bawasan po natin ang ating mga menu, ang ating mga lulutuin kasi masasayang naman po kung hindi po maubos sa araw na ito. So ayan po, kahit umuulan ay magtinda po tayo dahil hindi naman po huminto ang mga tao na kumain kapag ulan. Kakain pa rin sila mga ka-owner. So yan lang po sa araw na ito at sana'y may natutunan kayo sa video kong ito. And, and please don't forget to click the subscribe button and click the notification bell upang manotify kayo sa next upload ko po ng mga videos.
Tandaan, sa negosyo ay kailangan ang sipag at tiyaga at dasal at may pananalig sa poong maykapal. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye! <laughs>